Good morning, mga friends! Dito na naman tayo sa ating Saturday duty sa gilid ng kalsada, ang paglilinis or tinatawag naming pintakasi sa aming purok. Ayan, nililinis naman na natin yung mga itinatapon na basura ng mga dumaraan dyan. Halo-halo na yung basura dyan na ating wawalisin, yung mga tuyong dahon na galing sa mga kahoy at yung mga bottled water at kung ano-ano pang ipinaghahagis ng mga pasahero or biyahidor. O, di ba? Sana all na lang tayo sa mga basurang ito. Kailan kaya magigising ang tao na ang daanan ay hindi tapunan ng basura? Di ba? Nakakaawa yung mga daan na walang kabahayan na nakatira dahil wala talagang maglilinis, dahil hindi naman yan kayang linisin lahat ang daanan ng taga DPWH, o di ba? Kaya makikita nyo ang ating daan, siguro dito lang sa Pinas ang ano ba yung tawag dyan? Pinakamaduming daanan. Pero dito, part of Samar and some places naman ng Pilipinas ay malinis, lalo na yung part ng Davao ay Diyos ko. Ang luluwag ng kalsada nila doon, four lanes, pero ang lilinis, di ba? Bakit kaya dito sa Region 8 hindi natin magawang disiplinahin ang ating mga sarili? From Calbayog to Tacloban na mga pasahero, wag naman kayong ganyan na lagi na lang sa daanan na itinatapon yung mga basura nyo. Bakit hindi nyo bitbitin sa bahay nyo at ilagay sa tamang lagayan? Wag nyo namang itatapon dito sa kalsada dahil pag dumating na yung panahon ng tag-ulan, ay nako, kami ang mahihirapan dahil punong-puno ng mga bottled water at kung ano-ano pa yung mga daanan natin, yung mga pa milk tea, milk tea ninyo. Ay nako. Nandito sa daanan yung mga lalagayan ng mga iniinom nyo ng kung ano-anong kasosyalan, pero balahura naman kayo pagdating sa tapunan ng basura. O, di ba? Napakasakit lang isipin na ang sososyal nyo, pero ang napakabalahura nyo naman sa pinagkainan nyo. Huwag naman tayong ganyan, di ba? Real talk lang tayo, mga ka-Daisy Loves ko dyan, mga kaibigan. Maging mapagmatyag din tayo sa ating mga ginagawa. Huwag tayong feeling social, pero balahura naman tayo sa basurang galing sa atin, di ba? Diyan sa mga ilalim ng kanal dyan, yan na ilalagay yung mga basura nyo. Yung mga bottled water. Yan, di ba? Yung nagpaka-plastic na kung ano-anong kinakain nyo. Ang sarap ng kain nyo, pasosyal-sosyal kayo. Pero anong ginagawa nyo sa ating kapaligiran? Di ba? Maging responsable naman tayo.
Pollution na nga dito sa paligid dahil nga sa maraming marites dyan na naglilipa na yung mga bibig na mababaho na hindi pa nga nakapag-toothbrush pero andyan na, ay nako. Tapos may basura pa, ay nako. Wala na. Wala na ang ating mother nature. Talagang babagsak ang ating mother nature nito. Wala tayong pakialam sa ating kapaligiran. Diba? Tingnan nyo naman, oh, yung basurang winawalis natin dyan. Mga bottled water dyan. Walang ano yung mga tuyong dahon dahil natural. Kumbaga, ika nga, ang tawag dyan, natural na linisin yan. Pero yung mga bottled water, mayroon pa dyan mga kung ano-ano pa dyan. Ay, nako. Kawawa yung lugar na wala talagang taong nakatira dahil walang maglilinis. Dito sa amin, Sabaduhan, pag hindi ako nakapaglinis dyan, nakapagwalis araw-araw, Sabaduhan na lang yan. Kasi ano rin, nakakapagod din arawan. Nako. Maliban sa arawan na may nininingil, nakakapagod din magwalis ng arawan. <laughs> O, di ba? Sana lang maging responsable ang mga biyahidor from Calbayog to Tacloban. Huwag nyo naman kaming purong ihahagis yung mga basura nyo. Pakiusap din sa mga operator dyan na maglagay kayong basurahan sa mga sasakyan nyo. Di ba? Para naman hindi itinatapon ng mga pasaheros nyo sa bintana yung mga basura nila.